Humanda sa action-packed U A A P Men's Basketball, mga ka-atletiko. Talagang in full swing na aksyon sa U A A P, kaya wala nang bibitaw sa quadruple header basketball pasiklaban sa Miyerkules sa M O A Arena. Kung tinapos ng U P Fighting Maroons ang winning streak ng N U sa last game nila, nanggigigil naman ang F E U Tamaraws na tapusin na ang kanilang winless streak. Sa paghaharap ng dalawang koponan na to, kaninong katapusan kaya ang magbibigyan ng panalo sa paghaharap ng U P at F E U? Malamang na fresh pa sa alaala ng F E U fans ang bangungot ng isang unexpected thriller nang tambakan sila ng U E ng fourteen points sa malahays na come from behind win sa score na sixty-five to fifty-eight. At kahit ginalingan ni L J Gonzalez ang pag-score para sa Tamaraws with sixteen points and ten rebounds, di pa rin to naging sapat para maipanalo ang F E U. Kakailanganing mag-step up ni Mo Faty at Jorick Bautista sa mga susunod na game para maputol ang kamalas-malasang winless streak. Habang ang U P, hindi lang basta buenas ang baon dahil patuloy nilang pinapatunayan ang dominasyon sa pagiging undefeated this season eighty-six. Ipinatikim ng U P ang unang talo ng N U. Salamat sa super rookie ng Fighting Maroons na si Francis Lopez with fourteen points, seven rebounds, four assists, two steals, one block at plus minus na plus thirty-four. Consistent ang play ng six foot five all-around player na to mula sa opensa at depensa na ipineflex niya sa pamamagitan ng crafty layups, mga solid na jump shots na may kasama pang matinding energy para sa defense ng U P. Sa pangalawang game naman ng U A A P, susubukan pabagsakin ng U E Red Warriors ang paglipad ng Ateneo Blue Eagles. Habang nasa momentum pa ang U E mula sa napakagandang second half plot twist na nagpanalo sa kanila kontra sa F E U, nagiinit pa rin ang veteran na si Gerard Wilson na ulitin ang pagbibigay ng isandaang porsyento ng play niya with fifteen points at twenty-two zero run na nagpasarap ng laban nila mula thirty-six to fifty scoring hanggang maging fifty-three to fifty ito sa fourth quarter. All out din kasi ang laro ni Noy Remogat na tuluyang dumurog sa moral ng F E U para masecure ng U E ang kanilang ikalawang win. Sasamantalahin nila ang pagiging sugatan ng Ateneo Blue Eagles. Makaraang talunin sila ng Adamson Soaring Falcons sa pinakahuli nilang game. Sabi nga ni Coach Tab Baldwin, nasa proseso pa kasi ng pagbuo ng bagong kultura at sukatan ng skills at lakas ang mga bagong miyembro ng Blue Eagles. Kaya kung nalusutan man sila ng buzzer beater shot mula sa Adamson, inaaral na ngayon ni Coach Tab ang makinarya niya para masiguro ang panalo sa susunod na game ng mga taga-Katipunan. Moving forward, biyaheng University Belt naman tayo sa pangatlong tapatan. U S T at N U ang magsasagupaan. Parehong galing sa mapait na pagkatalo ang U S T Tigers at N U Bulldogs. Kaya pareho rin silang gutom sa panalo at may recharge na bangis para manakmal ng kalaban. Mula sa twenty-five points at five rebounds noong Sabado, mapangunahan kaya ulit ni Nick Cabañero ang U S T para maiuwi sa Uste ang una nilang panalo o kokontrahin siya ni Jake Figueroa na may double-double performance kasama sina Omar John at P J Palacielo na gumawa ng double digits.
And last but not the least, Battle of Manila naman tayo, De La Salle Green Archers versus Adamson Soaring Falcons. Habang solid at consistent ang performances ni na Kevin Quiambao at Joshua David with fourteen points each, kitang-kita rin ang ambag ni Joaqui Manuel, Evan Nelle at Jonnel Policarpio para siguraduhin maiuuwi nila ang panalo sa La Salle. Pero kahit gaano kalakas ang Green Archers, gumawa rin ng statement ang Adamson nang talunin nila sa huling game ang defending champions na Ateneo sa makapanindig balahibong buzzer beater ni Vince Magbuhos. Patunay lang na buhay na buhay ang team sa kabila ng kawalan nila ng star player na si Jerom Lastimosa dahil sa injury. Andyan din sina Eli Ramos and Ced Manzano na kayang-kayang ma-outlast ang kalaban para makuha ang big win. Exciting talaga ang U A A P dahil sa unpredictable happenings at galing na ipinapamalas ng ating mga hardcourt heroes. Kayo mga ka-atletiko, anong prediction nyo sa mga labang ito? I-comment nyo na yan.